Online ang video ng pagsasayaw ni Vice President Sara Duterte. Sa gitna yan ng mga nakakagulat niyang banat kay Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Kembot kung kembot habang nakasmile. Meron pang naka-okay na dance steps. Viral online ang mga video na yan ni Vice President Sara Duterte na naka-all black, naka-makeup at nakakoronang butterfly pa. Nitong weekend pa, spotted si Duterte sa Baclaran sa Parañaque. Bantay sarado siya ng mga pulis habang nagpi-fishball. Ang mga ganap na yan ng bise, nag-viral matapos ang 2 oras niyang press con noong Biyernes kung saan lantaran niyang binakbakan si Pangulong Bongbong Marcos.
Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba?
Gaya sa lahat hindi wala kasabot.
And then,
Kanang wa kasabutan eh. Lugi.
So na-realize ko, toxic na ito.
Nagulat si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa mga sinabi ni VP Sara.
Oh, walang kakasabot, Pimentel.
Pinagdudahan pa nga raw niya kung ang bise nga ba ang nagsasalita.
Yes.
Akala ko, sabi ko, AI ba ito? Hindi, hindi naman totoo pala.
Ah, apika ng sarili.
So it's really unusual yung mga sinabi po ni Vice President Sara Duterte.
Apika ni.
And to me, it's strange na in the first place na naisip niya yon.
Normal magsuko na na eh.
Pati si Senate President Chiz Escudero sinabing unbecoming sa Vice President na magsalita tungkol sa pamumutol ng ulo.
Jesus, samot. Sa una gibuto ka namo doy, karon los-los nimo.
Ikinababahala naman ng ilang kongresista ang emosyonal na paghuhurumentado ng bise.
Los-los nimo, cheese.
Talagang ano, nanlilisik.
Pimentel, los-los ninyong duha.
Parang galit na galit sa mundo. Hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari.
Oh. Siyempre, sinira nyo na.
Ang isang tao ay sobra-sobrang galit,
Eh. Mga tuwad kom.
nawawala siya sa sense of decency.
Bayad lang yan. Pira-pira lang ang ruta yan.
It's also a test of your character.
Sa kabila niyan, hindi raw magpapatinag ang Kamara sa patuloy na pag-iimbestiga sa ginastos na milyon-milyong piso confidential funds.
Jesus. Sus, ang bilyon-bilyon wa ma-question.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.